Ngayon! Sige! Takbo! Ayaw mo ha! Tara!
Boy, boy, boy! Ano bang nangyayari doon?
Sir, may away ho dun eh.
Hindi yan!
Go! Sige!
Pasalamat kayo. At maraming tumistigo na hindi kayo nagpasimula ng gulo. Kung nagkataon, kasama kayong nakademanda ni Rico Santiago. Kaya, pagsabihan mo yung mga bata mo, Oscar. Dahil sa susunod, wala nang pakiusapan.
Ako na hong bahala sa kanila, Tinyente. Babantayan ko sila.
Maswerte ka pa rin, bata. At maraming kaibigan dito yung amo mo. Pero huwag ka pa rin pakasisiguro. Dahil hindi ubra sa akin yung pagiging balasador mo. At sa isa pang pagkakamali mo, kasama mong isisiksik ko sa kulungan yung amo mo.
Bakit ba, Tinyente, pati sa akin ay mainit ka? Ano ba nagawa ko siyang atraso?
Huwag ka nang magmalinis, Oscar. Alam kong hindi lang maliit na pasugalan sa loob ang hawak mo.
Hinala niyo lang yung Tinyente.
Sa ngayon, siguro. Kaya't pagbutihan mo ang pagtatago. Pero oras na makakita ko ng ebidensya, nakasangkot ka sa mga sindikato ng pasugalan dito sa Maynila. Tapos na ang maliligayang araw mo. Sige, makakaalis na kayo.
Tuloy na kami, Tinyente. Ben, Meron, tayo na.
Pare, bakit kaya masyado mainit ang dugo sa atin ni Tinyente sa ulog? Sampo lang kaya natin para matigil.
Ayan na naman ang pagkabasagulero mo eh. Ano ka ba? Wala tayong kalaban-laban sa pulis. Dahil kung gugustuhin niya, kayang-kaya niyang gawan ng paraan para kasuhan tayo.
Nakakapi ka na kasi, sobra na siya. Talagang mainit siya sa atin. Lalong-lalo na sa'yo, Ben.
Pag hindi ka tumigil ang kadadaldal mo dyan, di ka makakalis dito.
Ang pinakamagandang gawin niyo, iwasan niyo siya para wala tayong problema.
Mahirap ang pinagagawa mo sa amin, Teresa. Mabigat kalaban ng mga gambling lords.
Tama yon. Unang-una, mahirap maghanap ng ebidensya laban sa kanila. Pangalawa, magtagumpay ka mang idiin sila, hindi sila mag-aalangang gumastos para lang patahimikin ka.
Alam kong delikado yung binabalak kong paglalantad dyan sa mga illegal gambling activities na yan dito sa Maynila, pati na rin sa probinsya. Pero yun ang tungkulin ko eh. Bilang isang reporter, kailangan kong ilabas yung mga katotohanan pilit nilang tinatago.
Paano mo naman natitiyak na ilalabas ni Delerna ang mga sinulat mo? Eh alam mo namang noon pa, mainit na ang dugo nun sa'yo. Mabuti nga, wala siya ngayon dito. Kundi kung ano-ano pa inisip nun.
Bakit? Ito lang bang publikasyon dito sa Pilipinas? O ano? Matutulungan ba ako makakuha ng mga impormasyon?
Hindi ko masisiguro pero titignan ko kung ano magagawa ko.
Basta't gawin mo makakaya mo, ha?
Oo.
O ito, panggastos mo.
Thank you.
Maiwan ko muna kayo sandali, ah.
Pare, asahan namin tulong mo ha.
Oo.
Pauwi ka na ba?
O ano nakain mo't nandito ka?
Teresa naman, minsan na nga lang tayo magkita, galit ka pa palagi.
Yun na nga eh. Okay lang naman sa akin kung paminsan-minsan kang sumulpot eh. Ang hindi ko matanggap eh yung mga nababaltaan kong pinaggagawa mo. Hindi ka na nga tumitigil sa pagsusugal, nakikipagbasag ulo ka pa.
Hindi naman ako ang nagsisimula ng away eh.
At hindi ka rin marunong umatras. Hindi ka marunong umiwas. Masyado kang matapang eh.
Ikaw naman, oh, hindi na maulit yun.
Ben, ilang beses ko nang narinig sa'yo yan.
Eh, anong gusto mo sabihin ko?
Nagagawin mo na yung mga sinasabi mo. Ben, nauubusan na rin ako ng katwiran kay Itay. Lalo pa't ang dami-dami niya naririnig tungkol sa mga pinaggagawa mo. Ayokong dumating kami sa puntong pamimiliin niya ako alin man sa inyong dalawa. Ayokong mangyari yun, Ben. Dahil sino man sa inyo ni Itay yung piliin ko, tiyak na masasaktan ako.
Ikaw, Teresa. Pinamimili mo rin ba ako?
Ayokong gawin pero kailangan. Mas gugustuhin ko pa magkahiwalay na tayo ngayon kaysa naman hintayin ko pa merong masama mangyari sa'yo dahil hindi ka nakinig sa akin. Ben, kung talagang mahal mo ko, magbabago ka.
Nabalitaan ko yung nangyari sa inyo ni Hero nung nakaraang gabi, ah. Talaga bang hindi ka titigil dyan sa trabaho mong yan hanggat hindi ka napapahamak? Ba't di mo nalang balikan yung dati mong trabaho?
Delikado rin naman yun, ate.
Eh ano naman ang delikado sa pagiging security guard?
Eh di ba meron nga tayong kasabihan na ang taong nabubuhay sa baril, sa baril din namamatay.
Umandar na naman yung pagkapilosopo mo. Ano naman ang mangyayari sa'yo niyan? Mabubuhay ka na lang sa baraha habang panahon?
Pansamantala lang to, ate. Hanggat hindi pa ako nakakuha ng magandang trabaho.
Ay naku, Ben. Matagal ko nang narinig sa'yo yan. O, akyat na. Bihis ka na kaagad, ah.
Oh, sandali. Pasalubong ko sa'yo.
Thank you, Tito Ben.
Alam mo, Ben, mabuti pa siguro sumama ka na lang sa akin sa probinsya. Asikasuhin na lang natin yung maliit na bukid na iniwan sa atin ng ating mga magulang.
Bakit, ate? Nakuha mo na ba yung death benefit ni kuya?
Yan nga lalakarin ko ngayong umaga eh. Tinanghali na ako. Hindi ka na ba aakyat?
Hindi na, ate.
Anong desisyon mo sa sinabi ko?
Hayaan mo, ate. Iisipin ko.
Mag-ingat ka na lang sa ginagawa mo, ha?
Huwag ka mag-alala, ate.